Magandang buhay! Magluto tayo ngayon guys ng leafy vegetables. So para siyang lettuce pero iba ang tawag nila dito. Ito ay talo A at saka iba din yung lettuce. So pag naglilinis ako nito guys, iniisa-isa ko sila para sure na walang nakatago sa tabi-tabi. Mag-boil muna tayo ng water, lagyan natin ng konting asin at saka oil, tapos takpan natin at pakuluin. Pagkakulo na guys, ayan, ihulog na natin ang ating mga leafy vegetables. Tapos ano lang ito, kaunting luto lang ito, mga one, one minute, ayan, enough na para hindi siya mangitim or whatever, manilaw, char. Para still fresh pa rin siya, still greeny pa rin siya. Takpan muna natin guys para maluto. So while naghintay, mag-prepare tayo ng sauce. Uh, soy sauce, oyster sauce, at saka lagyan natin ng konting paminta at saka bawang para mabango siya. Tapos konting asukal at konting lemon. So i-mix-mix natin siya guys. Tapos lagyan ko siya ng tubig kasi ilulutuin ko din siya after. So tapos na ang ating gulay after one minute. Ayan, green-green pa rin siya. Parang fresh na fresh pa rin siya guys. Tapos haunin na natin at syempre ilagay na natin ang ating sauce na ginawa kanina. O diba? Maganda siyang tingnan, beautiful pa rin kahit niluto na siya, char. So ganun lang ang pagluluto namin guys, mga steam-steam lang. So salamat sa panonood, mag-ingat po tayong lahat. Bye and God bless.